Okay, magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ang mga graduating congressmen, governors, mga political leaders na kumalaban, nag-alipusta kay Pangulong Duterte at VP Sara. Ito, may ginawang short video ni Mr. Real Talker. Sabi niya, babay na, aalis ka na. Ito, tingnan niya ang mga mukha at mga pinagsasabi nila. Kala nila they will stay in power forever. Okay, unahin natin si Congressman Paduano.
Natatakot siya?
<laughs>
Or if that's your feeling, Mr. Chair, I demand that you apologize to this committee.
Abante. <laughs> Oh, yun.
Summa cum laude po ako. Hindi ako bobo.
Graduate.
What kind of thinking of that, Mr. Ah?
You are not an investigator. Why are you asking me to answer yes or no?
Mr. Chair, tinatanong ko lang, wala ba akong respeto kay Presidente Duterte?
Pam Zamora.
Wala.
Kung tulong na lang at isosoli na natin sa inyo ang mahigit kumulang 2 bilyong piso na kinukurakot dito sa Caloocan.
<laughs> Yan.
Kumusta na po yung conviction mo sa kasong child trafficking? Ano na po nangyari? Bakit andyan ka pa? Hindi ka pa nakulong?
Of a period of short time. So the medical doctors to educate us.
Please, I remind also our resource persons to please act in a respectful manner.
<laughs> So, ulitin natin ha.
Ano?
Paduano.
Natatakot siya? Or if that's your feeling, Mr.
Abante.
Chair, I demand that you apologize to this committee.
Summa cum laude po ako.
<laughs> Manuel.
Hindi ako bobo.
What kind of thinking of that, Mr. Ah?
You are not an investigator. Why are you asking me to answer yes or no?
Mr. Chair, tinatanong ko lang, wala ba akong respeto kay Presidente Duterte? Wala.
Kung tulong na lang at isosoli na natin sa inyo ang mahigit kumulang 2 bilyong piso na kinukurakot dito sa Caloocan.
Kumusta na po yung conviction mo sa kasong child trafficking? Ano na po nangyari? Bakit andyan ka pa? Hindi ka pa nakulong?
Of a period of short time. So the medical doctors to educate us.
Please, I remind also our resource persons to please act in a respectful manner.
Yun. <laughs> So, ano kayang pakiramdam nila ngayon, ano? Na, wala, talo sila eh. So, may hangganan. Tama yung sabi ni Tatay Digong. Relax lang tayo, sabi niya. May hangganan ang lahat. There will always be a day of reckoning.
Nagsimula na kahapon. Yun po ang Day of Reckoning. Kailang tuloy-tuloy pa ito ha. Initial victory pa lang ito. Ang final victory is 2028. Okay, so Paduano, wala, lumalabas sa kanyang abang lingkod. As of now, hindi pumasok sa winning circle ang abang lingkod ni Congressman Paduano. So ang tanong ngayon, kumusta si Colonel Grijaldo? More than 4 months na ata siyang nakakulong. Hopefully na by the end of itong 19th Congress, July 30 ba yon? Eh sana makalabas na si Colonel Grijaldo, kawawa siya. So konting tiis na lang, Colonel Grijaldo. Wala na, graduate na itong nagpa-contempt sa inyo. Okay, si Congressman Abante, wala na, talagang epektibo yung pagpunta ni VP Sara doon. Yung pinakita lang niya yung props, yung dila, everything. Wala na. Although maliit lang ata na margin ang pagkapanalo ni Joel Uy. Yun na pa. Yun. Makabayan Bloc, Manuel, wala na yan. France Castro. Sino yung isa pa? Pam Zamora ba yun? Yung isa, ay, Brosas pala yun. Si Brosas. Mga graduating yan. Oh. Governor Garcia. No amount. Kahit presidente pang nagpunta doon, nag-endorse sa kanya. Wala na. Dito mo makita, buhay na buhay pa rin ang influence ni Tatay Digong, ni VP Sara. Timing talaga yung una nung start ng ano, tinaas ni PRRD ang kamay ni Pam Baricuatro. Yan na, kampanya na. And then a few days before election, nagkita si VP Sara at Pam Baricuatro. Although walang formal endorsement kagaya ng ginawa ni Tatay Digong, kailang, siyempre, father and daughter, it means sinusupra at overwhelming ang victory ni Pam Baricuatro. Halos 300,000 ang lamang niya. So, kanina may napanood ako, parang press conference, ini-interview na ng media si Pam. Hinihintay na lang ang proclamation ng Provincial Board of Canvassers. So, congratulations. Okay. <laughs> Si ex-Senator Trillanes. So, saan pa siya pupunta ngayon?
Kandidato siyang senador, talong-talo. Ito, mayor, talo pa rin. Ano kayang susunod na tatakbuhan niya? Oh, yung mga nababasa kong comments, pwede siya sa barangay captain o barangay tanod. I don't know. Okay, Dan Fernandez. Ang layo. Sol Aragones is halos half million ang boto niya. Si Dan Fernandez nasa 270 or 280. Pangatlo lang siya. Malayo. After Sol Aragones, yung Ruth Hernandez, pangatlo lang. So, goodbye. And then, last but not the least, si Madam Chair, Teacher Stella Quimbo. Sino pa ba yung ibang natalo? Koko Pimentel. Talo rin pala si Koko Pimentel sa pagiging kongresista sa Marikina. <laughs> So, bago Mayo 12, nag-endorse pa si Senator Pimentel. Noong una, bilib na bilib ako dito kay Senator Pimentel na tunay na opposition. But at the last day, wala na, bumalimbing. Imbes nga siya opposition leader, nag-endorse na siya sa mga kandidato ng... Kaya wala na. Okay, magbasa lang ako sa mga few comments ha. Ha ha ha, yan ang mga kaalyado ni Bam Aquino and Kiko. Sa Sodere Aker, sabi na kasi wag mong subukan, masisira ang buhay mo. Neng David, ano kaya next move sa mga taong nagsamantala sa kaban ng bayan? Day of Reckoning, Joy Cañete, masakit talaga ang ganti ng mga botante. Merece. Okay? So, salamat sa mga taong bayan na nag-cast their votes at ito, graduating na itong mga pinakitang mga politiko. Good luck sa kanilang buhay after itong election na ito. Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong pagsuporta sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig. Ang income natin sa channel na ito is ginagamit pagtulong sa tribo. Mimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Pod niyang natabangan namo og yero.
Mano. Oh, salamat sa Ginoo nga tabangan na sa mi og sin di na gid mo ulan ang akong abuhan.
Oo.
No.
Og karon mao na ni ang atop sa natabangan namo og yero. Mao na ni ang kadako sa buslot. Og makita gyud nga ang iyang yero kuan na gyud, daot na gyud kaayo. Og karon ate, kuya, unsa inyong maistorya nga karon abot nang inyong yero og makaatop na gyud mo og nindot, mapulihan na ni inyong atop nga kuan na, dako na gyud kaayo og buslot? Unsa inyong ikaistorya?
Salamat sa Ginoo bisan pa man sa nagtan-aw sa video ug sa mga sponsor ani, bisan pa man sa naghatag ani nga tabang. Salamat mi ani bisan pa sa salamat sa Ginoo nga gihatagan gyud og
Tagaan niya kuan Panalangin nga adunay tao nga iyang gigamit nga matagaan mig sin ay dili na dai mi maulanan.
panalangin.
Salamat kaayo sa Ginoo.
Daghan pa salamat sa tabang, daghan pa ang nanginahanglan sa amoa, mga og tabang. Salamat sa Ginoo. Mao ni nakahatag og tabang sa amoa. Salamat mi sa Ginoo. Tas ang pagyapon kinabuhi ang naghatag ani. Dugang pa mga panalangin nga madagayaon nihatag sa Ginoo sa iyaha. Salamat.
Sige. Sige ate, kuya, salamat.
Salamat po.
Oo, sige. God bless.